Habang papalapit ang Pasko, patindi rin ang patindi ang traffic sa Metro Manila.
Pahirapan ding makasakay ang mga pasahero lalo na ngayong kaliwa't kanan ang mga Christmas party.
At live mula sa EDSA Reliance, nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo. Faith, gaano kalala ang traffic ngayon dyan?
Bok Maceno, maghahating gabi na nga pero tila rush hour pa rin nga yung traffic dito sa EDSA Mandaluyong, no? At ang ilan nga mga commuter na nakausap natin abay tila kalbaryo ang naranasan makahanap lang na masasakyan pauwi.
Tuwing magpapasko, matik na nga raw ang traffic sa Metro Manila, lalo na sa EDSA. Si Kim na taga Marikina, higit isang oras naghintay ng masasakyang taxi sa EDSA Ortigas.
Lagi sila namimili ng ano eh, kunyari, yung mga way ng mga papuntang north, hindi nila kinukuha, sasabihin nila, ah, kasi medyo traffic dyan.
May mga nag-aalok daw sa kanya ng mga habal-habal driver, pero grabe naman kung makasingil.
Hindi sila magbe-base sa apps, parang kukunin nila yung sariling kita lang. Galing doon sa customers, parang dadagdagan nila ng ilang percent, 30 or 40%.
Kahit sa mga motorcycle app, hirap ding makapag-book si JC. Tinatyaga na nga lang daw niyang mag-book dahil mas nakakasingit pa rin ang motor sa traffic.
Makakauwi ka agad ng mabilis. Pag nagko-commute pa ako, 2 hours. Pero pag ako, mga 40 minutes lang. Di talaga may late sa trabaho.
Si John Paul naman na taga San Jose del Monte, Bulacan, higit 2 oras na naghihintay, wala ring masakyan.
Mahirap po sumakay, ma'am, talaga ano kasi po. Peak season na po kasi, kaya mahirap po sumakay. Biyahe po, sobrang layo pa po, tsaka nakakapagod. Imbis na uwi ka na lang, pagod ka pa dahil sa biyahe.
Ang magkakatrabaho namang ito na galing sa Christmas party, kalbaryo rin ang pagsakay pa uwi ng Baguio at Tarlac.
Tatlong book na kami na ng Grab. Up to now po, wala pa po yung Grab namin. So it takes 5 hours pa po yung biyahe namin going, yung iba kasing mga kasama going Baguio, ako going Tarlac. Hassle po, lalo-lalo na po kami, galing po kami ng Christmas party, so pagod na pagod na po kami.
Hassle din para sa mga motorista ang matinding traffic. Ang taxi driver na si Joseph, aminadong nanghihingi na ng dagdag bayad sa kanyang mga pasahero.
Bisan malayo, papatid, metro, ang ginagawa na lang namin, ma'am, di na namin kinukontrata masyado. Ninadagdagan na lang po para kahit 50, para hindi naman kami matalo. Kasi pagod talaga, ma'am, sobra.
Ayon sa Metro Manila Development Authority o MMDA, asahan pa ang matinding traffic sa mga susunod na araw habang papalapit ang Pasko.
Kaya nga rin po hindi na rin tayo nagsuspend ng number coding dahil sa ngayon po mabigat na yung daloy ng traffic. Kung magsususpend pa tayo ng number coding, additional 20% na naman po yan na vehicle sa ating lansangan na Baka po maging parking lot yung buong lansangan sa EDSA.
Sa tansya ng MMDA, nasa 409,000 na sasakyan ang dumadaan ngayon sa EDSA kada araw. 15 to 20% na mas mataas yan kumpara ng kaparehong buwan noong nakaraang taon.
Bok Maseno, sa mga oras na ito, no, matindi pa nga yung daloy ng trapiko dito sa ating kinakatayuan dito sa EDSA Reliance, no. Mabigat pa rin yung daloy ng trapiko, marami pa rin yung volume ng mga sasakyan. Ayon sa MMDA, ang tail end nito ay simula dun sa Boni hanggang sa Guadix, no. Kung ngayon nga ay traffic na, matindi yung traffic, aba, asahan niya bukas mas matindi raw yung daloy ng trapiko dahil nga yan sa Payday Friday, no? Mas marami ang pupunta sa mga Christmas shopping at sa mga Christmas pasyalan or mga mamamasyal, no? Kaya nga payo ng MMDA sa ating mga motorista na humanap ng alternatibong ruta. At kung maaari naman, pwede naman sana ay manatili na lamang sa bahay at doon na lamang magbonding. Bok Mase.
Maraming salamat, Faith Del Mundo.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.